Ay, masipag, araw po sa ating lahat. So share ko sa masipag kung paano po dumami yung engagement natin para tayo po yung kikita dito sa bonuses program. So dito masipag, share ko lang sa inyo yung kapwa nating content creator na si Christian Basco po. So meron pong mga nag-question sa kanya dahil sa pinost niya po, ito po masipag halos aabutin po ito ng billion views kasi ito po ay eight hundred fifty-five million views po masipag, ano. Pero isang content creator ay hinahanap niya to at hinalungkat, wala daw po siya nakikitang views po nito masipag. Pero napakadami itong views at interaction engagement nito po. So malaki kasing kita ganito mga sipag, ano. Sa mga ganitong post po mga sipag, ano, ito yung sinasabi na clickbait para mapapadami po yung mga interaction o engagement nito, yung comment, share, o ma-inspire po yung bawat isa. Pero wala po talaga siyang ganitong views po mga sipag. So yung pinasinasabi na diskarte po masipag. Dahil po meron na pong kitaan kasi dito sa mga interaction sa shares, comments, like po masipag, ano. So dahil po sa bonus program na meron tayong pagkakitaan dyan, kaya yung iba po masipag nagpo-post na po ng mga photos na nakaka-inspire o kahit ito ay talagang misleading info po masipag, ano, o pang clickbait, wala na po tayong magagawa masipag, ano, kasi diskarte po talaga yan as a content creator. So gaya na lang po dito masipag, ano, malalaking content creator po masipag, ano. So pag once na sila po nagpo-post po ng mga earn o kita po nila o views po masipag, ano, halos papaniwalaan na po ito kasi marami nga silang supporters at views. Pero sa sobra naman ng kita na ito po ay eight thousand dollars po masipag, ano. So magkano po yan masipag, ano? eight times, halos ito ay half million kasi four hundred thousand ito po mga kasipag ang kikitain, di ba? At ito pa po mga kasipag, yung nag-viral na ito po dahil sa unang nag-viral nito na mga photos na halos ito ay billion views, no? Kasi ito po yung uh, mga grupo na kababaihan dahil ito po ay halos seven hundred million views, ang dami niyang interaction at ang dami pong namangha dito at ang dami nag-question at na-curious po sila. So totoo ba talaga to? Mga kasipag, hindi po yan totoo at hindi po yan sa kanila. Edited po yan, kinakrap po yan, dinudugtong lang po itong mga interaction o engagement. Hindi natin alam kung saan itong mga views na kukuha, no? Hindi natin alam edit o totoo ba yan sa ibang mga video. So gaya nito masipag, ano, kung nakita nyo po dyan, itong grupo na kababaihan, no, six hundred halos seven hundred million views. Pero dito masipag, kung nakita nyo po dito, ito ay pagkain naman at ito po ay same po doon sa inedit doon sa babae. So halos talaga ito ay ini-edit lang, no, para makakuha lang po ito ng interaction at engagement po mga kasipag, dahil alam po natin na may bayad na po yung mga interaction ngayon sa pag-i-engage po, yung shares, comments, and like po mga kasipag, ano, dahil sa bonuses program po. Pwede na po ng pagkakitaan kasi yung photos maliban doon sa stars. So yan mga kasipag, ano, hindi ba tayo magkaka-violation? So dito mga kasipag, hindi kasi agad-agad magkakadetect ito si Facebook pag wala din namang mag-concern o magreklamo na misleading info o clickbait. So hindi po siya magkakaroon ng violation maliban na lang, no, sa mayroong magre-report na mga ganun bagay mga kasipag.
So, yun po yung sinasabi na diskarte po masipag, ano? Kung ito po ay monetize dito sa bonuses program, yung iba naman nagpapa-inspire po sa kanilang kita, pero hindi natin alam, puro photos na lang pinag-upload dahil mas kung saan yung mas malaking kitaan, so doon po sila, lalo pa pag doon sila ay monetize sa tool na yon, sa category na yon, so mag-post at mag-upload po sila doon, kahit photos yan, kahit text yan. So mayroon pa pong stars na pagkakitaan dyan, pwede masendan or kahit video po masipag, ano, dahil sa engagement, sa interaction po nito, pwede pong pagkakitaan yung mga comments, shares, and reacts po dyan masipag dahil sa bonuses program. So dito sa pagko-content creator talaga masipag, ano, diskarte lang talaga, no. So iwasan lang talaga na tayo po ay ma-complain o ma-concern tayo kay Meta sa mga kapwa nating content creator para hindi po tayo ma-check ni Meta ang ating mga pinagpo-post, baka sa ma-detect, pag chinek nila ay magkakaroon tayo dyan ng violation, lalo po yung mga misinfo, misleading o mga clickbait po masipag, ano. So yan po yung mga diskarte ng mga kapwa nating content creator po masipag, ano. So pang-hype naman po yung iba or pang-clickbait sa thumbnail, pang-hype doon sa thumbnail and caption po masipag. So diskarte lang, kanya-kanyang diskarte lang talaga hanggat hindi po tayo dito nakakapahamak ng kapwa nating content creator. So, talagang kikita tayo dito dahil marami pong ma-inspire, marami pong makapag-interact dito at marami pong makapag-engage dito. Views, uh, interaction sa engagement, sa share, comments, like, pwede na pong pagkakitaan kasi photos and text and video pag once ikaw po ay monetize sa lahat na category na yan. So yan po yung masishare ko sa inyo masipag, you know, yan po ay part of diskarte kasi halos billion views. So wala pong ganun dahil yan po ay crop o edit lang po masipag to inspire daw o to para maka-clickbait o talagang sila po ay makakuha ng engagement kasi may bayad po, kasi may pagkakitaan din po kasi yung ganun. So yan lang po masipag, yan lang po yung masishare ko sa inyo dito na sa mga curious dyan na totoo ba, kailan po ay in-inspire o talagang uh, nilalaro lang po nila yung Facebook na pagkakita ni algorithm po masipag. So alam na po kasi nila kung paano kikita talaga, no. So kinakailangan talaga dumiskarte dito sa Facebook. So yan lang po, ako po si CrisTv. Sana po may nakintindihan at tuturuan sa kanila dito. Sana po katulong. At kung gusto nyo video masipag, masupport na po sa ating YouTube channel CrisTv po. Sama na po ang ating kasipag vlog po masipag, ano. Pa-subscribe na po masipag at pindutin na po ang notification button para masipag video upload. At kung meron kasi susunod ka na masipag, mag-comment doon sa baba para mabasa ko yan sa susunod ng at magawa po natin ng content video yan hanggang sa ating mga katapusan. Po kalimutan mag-like and share masipag. Marami sa panonood. Have a nice day and God bless all.